Kumusta, mga kasaliksik? Maraming nakakikilabot na lugar sa mundo na hindi natin agad nalalaman, mga tagong atraksyon at rides na maaaring magdala ng kilig o takot. Mula sa misteryosong roller coaster na nagdulot ng trahedya sa New York hanggang sa lawa ng kamangha-mangha sa China kung saan biglang lumitaw ang mapaminsalang alon. Ito ang mga kwento ng 10 nakakatindig balahibong atraksyon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number 10. Misteryosong Roller Coaster. Ang Mind Scrambler ng Playland New York ay tila isang karaniwang paikot-ikot na ride, ngunit ang kasaysayan nito ay punong-puno ng mga hindi inaasahang pangyayari. Isang araw noong 1998, habang ang mga sakay ay natatawa at umiikot, isang trahedya ang naganap. Isang batang babae na edad 7 ang biglang nahulog. Hindi dito natapos ang istorya. Makalipas ang ilang taon, noong 2001, isa pang kakilakilabot na insidente ang nangyari. Isang long time na empleyado ng parke, si Gabriela Garin, ay tinangkang tulungan ang ibang mga sakay. Ngunit sa kasamaang palad, siya rin ay natapon mula sa ride. Dahil sa magkakasunod na mga trahedyang ito, ang Mind Scrambler ay tuluyan ng isinara at itinanggal. Ang kilabot ng Mind Scrambler ay hindi lamang dulot ng paikot-ikot na thrill nito, kundi pati na rin ng madilim nitong kasaysayan. Ang pagpasok sa ride ay parang paglalakbay sa isang misteryosong mundo kung saan ang kagalakan at panganib ay magkasabay. Sa kabila ng permanenteng pagsasara nito, ang alaala ng mga trahedya at ang hindi maipaliwanag na takot na dulot nito ay nananatiling buhay sa Playland. Number 9. Pagbagsak ng Plunge. Ang Perilous Plunge sa Knott's Berry Farm sa California ay hindi pangkaraniwang flume ride. Noong ito ay binuksan noong year 2000, naging tanyag ito bilang pinakamataas na water ride sa buong mundo. Ang 120-foot drop nito ay nagbigay ng adrenaline rush sa mga sumubok. Ngunit isang taon lamang ang lumipas, isang nakagigimbal na pangyayari ang naganap. Isang babae ang lumipad mula sa kanyang upuan at bumagsak mula sa napakataas na lugar na nagdulot ng malalim na takot sa mga sakay at manonood.
Ang pagsasara ng ride noong 2012 ay nagbigay ng isang mensahe. Ang matataas na rides ay maaaring magdala ng labis na saya, ngunit may kaakibat ding napakalaking peligro. Kapag ikaw ay nakatayo sa tuktok ng Perilous Plunge, mararamdaman mo ang kabang gumagapang sa iyong balat. Ang malamig na hangin, ang tanawin mula sa itaas, at ang kaalamang walang ligtas na pag-atras, lahat ito ay nagdadala ng kakaibang thrill. Ngunit hindi maitatanggi, ang alaala ng insidente ay nananatiling multo na laging sumisilip sa bawat taong nag-iisip kung sapat ba ang kanilang lakas ng loob para sumubok. Number 8, nakakatindig balahibong halimaw. Ang Sydney Ghost Train sa Luna Park, Australia ay hindi lamang isang karaniwang haunted ride. Noong 1979, habang ang tren ay dahan-dahang pumapasok sa madilim na lagusan, isang apoy ang biglang sumiklab at hindi mabilang na buhay ang nabago magpakailanman. 7 katao ang hindi na nakalabas ng buhay. Sa gitna ng kaguluhan, ang nakapangingilabot na mga sigaw at ang lumalagablab na apoy ay nag-iwan ng permanenteng bakas sa kasaysayan ng parke. Ang misteryo ng apoy na sinasabing maaaring sinadya ay patuloy na bumabalot sa isip ng mga bumisita na tila naririnig pa rin ang bulong ng mga nasawi sa bawat pag-ikot ng tren. Ang paglalakad sa dating lokasyon ng Sydney Ghost Train ay parang paglalakad sa isang lugar na may sariling kaluluwa. Kahit wala na ang tren, ang bigat ng alaala ay naroon pa rin, parang isang anino na hindi matakasan. Ang kilabot ay nagmumula hindi lamang sa nakaraan kundi pati sa hindi maipaliwanag na pakiramdam ng presensya ng mga nasawi na tila patuloy na bumabalik upang ipaalala ang trahedya. Number 7. Nakalulunod na pool ng panganib. Ang tidal wave pool ng Action Park sa New Jersey ay hindi tulad ng pangkaraniwang wave pool. Sa unang tingin, ito'y parang isang masayang atraksyon para sa lahat, ngunit ito'y nagtago ng isang madilim na kwento. Ang tila inosenteng mga alon nito ay naging mapaminsala na nagresulta sa maraming pagkalunod at hindi bababa sa dalawang pagkasawi. Ang mga lifeguard, kahit dos pa ang nakaistasyon, ay hindi laging makapagsagip ng mga nalulunod, lalo na't marami sa mga bisita ay hindi alam ang totoong panganib na dala ng pool. Ang iba'y napagkamalang bahagi ng thrill ang pagkalunod hanggang sa ito'y maging huling alon na kanilang naranasan. Sa bawat hakbang papunta sa pool, ang excitement ay tila nagiging isang patibong. Ang mga alon na dati nagbibigay saya ay biglang nagiging labis na malalakas, sapat upang hilahin ang sinuman sa kailaliman. Ang tidal wave pool, sa kabila ng kasikatan nito noon, ay nagdala ng takot sa puso ng mga nakaranas nito at naging halimbawa ng kung paano maaaring magbago ang kasiyahan sa isang iglap. Number 6, panganib sa puno ng langit. Ang Bailong Elevator sa Wulingyuan Scenic Area sa China ay hindi para sa mga mahihina ang loob. Ang glass elevator na ito ay umaabot ng 1,070 talampakan pataas, isa sa mga pinakamataas na outdoor elevators sa mundo. Habang ang matataas na tanawin ay maaaring mukhang kamangha-mangha, ang damdaming tila lulutang sa ere ay mabilis na nagiging sanhi ng pananakit ng tiyan para sa mga sakay. Subalit, hindi lamang ang taas ang dahilan ng kilabot. Ang rehiyon kung saan ito nakatayo ay kilala rin sa seismic activity. Kaya't kahit na ang elevator ay may mga earthquake detectors, ang pag-iisip na maaaring mangyari ang isang lindol habang umaangat ay nagdadala ng dagdag na kaba. Habang tumataas ang elevator, ang panginginig sa tuhod ay sumasabay sa kaba ng mga sakay. Ang bawat segundo ay tila mas mahaba habang tanaw ang tila walang hanggang lalim sa ibaba. Ang Bailong Elevator ay higit pa sa isang atraksyon. Ito'y isang pagsubok ng lakas ng loob at tibay ng puso ng sinumang handang sumubok nito. Number 5, kilabot ng spiral na hagdanan. Ang bundok na Taihang sa China ay tanyag sa mapanganib nitong spiral staircase na tila umuusad patungo sa langit. Ang hagdanang ito ay umaabot ng halos 300 talampakan at ang bawat hakbang ay nagdudulot ng kaba, lalo na't walang harang na barandilya ang nagpoprotekta sa mga umaakyat. Kung ikaw ay higit sa 60 taong gulang, ipinagbabawal kang subukan ito, hindi dahil sa diskriminasyon, kundi dahil sa matinding pisikal na strain at panganib na dala nito. Ang bawat hakbang ay isang pagsubok ng tapang at ang tanawin mula sa taas ay maaaring magpahinto sa iyong paghinga, hindi dahil sa ganda, kundi dahil sa takot. Habang paakyat, ang bawat hakbang ay tila nagiging mas maliit.
Ang bawat paghinga ay nagiging mas mabigat. Ang kilabot ay hindi lamang mula sa pagod ng pag-akyat, kundi pati na rin sa pag-iisip na ang isang maling galaw ay maaaring magtapos sa isang mahabang pagbagsak. Ang Taihang Spiral Staircase ay higit pa sa isang hamon. Ito ay isang pagpapasya kung handa kang harapin ang iyong takot sa matinding taas. Number 4. Nakakabighaning tubig. Sa Schlitterbahn Water Park sa Kansas City, dating naroroon ang Verrückt, ang dating pinakamataas na water slide sa mundo. Isa itong tanawin ng tila walang hanggang taas na tila hamon sa batas ng gravity. Ngunit noong 2016 ang lahat ay nagbago. Ang batang si Caleb Schwab, 10 taong gulang, ay nawalan ng buhay nang ang raft niya ay bumangga sa isang bar, isang trahedya na nag-iwan ng pangmatagalang marka sa kasaysayan ng amusement rides. Ang sinasabing thrilling ride ay nagkaroon ng takot at pag-aalinlangan sa kaisipan ng mga sumubok. Ang slide ay tuluyang isinara at winasak pagkatapos ng insidente, na tila isang babala sa lahat. Ang adrenaline rush ay may kapalit. Bago ang trahedya, ang Verrückt ay parang isang paglalakbay patungo sa kalangitan. Ang tanawin mula sa tuktok ay nakamamangha, ngunit kasabay nito, ang kabang hindi maalis ay tila humihiwalay sa mga sakay mula sa kasiyahan. Habang bumababa ng napakabilis, ang pakiramdam ng halos malayang pagbagsak ay nagiiwan ng halo-halong emosyon ng takot at saya. Ngunit ang nangyari noong 2016 ay nagbago ng lahat. Ang slide ay hindi nakilala bilang isang thrill ride, kundi isang paalala ng panganib na maaaring kasama ng kasayahan. Number 3. Hilo ng Salamin. Ang East Taihang Glass Walk at Zhangjiajie Glass Bridge sa China ay mga atraksyon na tila nilikha upang hamunin ang tapang ng bawat bisita. Isipin mong naglalakad ka sa isang tulay na salamin, 715 talampakan ang taas mula sa lambak, kung saan ang bawat hakbang ay tila nadirinig mo ang salamin na pumuputok. Kahit na ito ay sound effects lamang, ang kaba ay tunay. Ang Zhangjiajie Glass Bridge naman na umaabot sa halos 1,400 talampakan at halos 1,000 talampakan ang taas ay nagpapakita ng mga nakalululang tanawin. Ang bawat hakbang sa transparent na sahig ay parang paglalaro ng tapang laban sa sarili.
Ang dalawang glass attractions na ito ay parang pagtulay sa pagitan ng langit at lupa. Habang naglalakad ka, ang mismong tanawin sa ilalim ng iyong paa ay nagiging sanhi ng pangingilabot, ngunit hindi mo maialis ang iyong mga mata sa kagandahan ng paligid. Para sa mga nakakaapak, ang karanasan ay tila isang panaginip. Isang nakakagimbal ngunit hindi malilimutang karanasan na sinusubukan ang bawat hibla ng kanilang lakas ng loob. Number 2, ang Dragon ng Langit. Sa Jiankou section ng Great Wall of China, matatagpuan ang tinatawag na Heavenly Ladder, isang hagdang bato na matarik at walang safety railings. Ang mga hakbang nito na tila masyadong makitid at hindi pantay ay nagtutulak sa mga umaakyat na kumapit ng mahigpit habang nakatitig sa gilid ng bangin. Ang anggulo ng hagdan ay halos parang pader na tila hinahamon ang lakas at tapang ng bawat bisitang handang sumubok. Sa taas nito, makikita ang isang maladragon na tanawin ng Great Wall na kumakapit sa matatarik na bundok. Isang tanawing nagbibigay pabuyay sa mga nagtatagumpay. Ngunit ang tagumpay na ito ay hindi para sa mahihina ang loob. Sa bawat hakbang pataas, mararamdaman mo ang tibok ng iyong puso na bumibilis, ang iyong mga palad na nanginginig habang umaasa kang hindi ka madudulas. Ang kilabot na dulot ng Heavenly Ladder ay hindi lamang nagmumula sa taas nito, kundi pati na rin sa malayong pag-iisip ng pagkadulas sa isang hagdan na parang tinapyas mula sa bundok mismo. Para sa mga tumawid, ito ay isang karanasang hindi malilimutan. Isang pagsubok ng tapang na tunay na maipagmamalaki. Number 1, Lawa ng Kamangha-mangha. Ang mga wave pool sa Asia ay madalas ituring na lugar ng kasiyahan at pagpapahinga. Ngunit minsan ay nagiging bangungot. Sa Shuyun Water Park sa China, noong 2019, isang rogue wave ang biglang nabuo. Mas mataas at mas malakas kaysa sa inaasahan. Ang tubig ay biglang sumalampak sa mga tao, pinataob ang mga naglalangoy at halos ikinadurog ng iba. Sa gitna ng kaguluhan, maraming napinsala at lima ang kinailangang isugod sa ospital. Ang karanasang ito ay hindi lamang ikinagulat ng mga bisita kundi naging paalala rin kung gaano kadelikado ang isang bagay na karaniwang itinuturing na ligtas. Kapag nasa wave pool ka, inaasahan mo lamang ang malumanay na alon, hindi ang isang halimaw na biglang sasalampak at magdudulot ng takot.
Ang tanawin ng mga tao na biglang nawawala sa ilalim ng tubig at ang mga sirena ng ambulansya na dumating ay parang eksena sa isang horror film. Sa bawat pagbabalik tanaw sa araw na iyon, ang mga nakaranas nito ay natututo. Ang tubig ay maaaring magdala ng saya, ngunit kapag naging mabangis, ito rin ay maaaring magdala ng tunay na kilabot.